Ngayon naman magluluto tayo ng sopas para sa hapunan. Uh, dito sa bahay kasi hanggang gintong hapunan medyo tinatamad ng kumain ng kanin. Ito, mga sangkap guys. Yan, may nahimay-himay ng hotdog. Konting manok, tira sa rep. Ating sopas, gatas. Ayan guys, atin munang gisay ng bawang at sibuyas. Atin na rin isasabay sa panggisa ang manok na hinimay, saka ang hotdog. Ayan. Ayan, lagyan natin ng konting patis ang ginigisa natin para maglasa. Ito guys, habang ginigisa natin yung mga sangkap, ito, pinakulo na natin yung ano, sopas. Ayan. Kasi ito medyo matagal-tagal maluto tong sopas niya. At ito na guys, pwede na. Halo na natin ang sangkap. Ayan na guys, nalagay na natin ang mga sangkap. Maghintay lang po tayo ng sampung minuto para maluto ang ating sopas. Ayan guys, atin ang lasahan kung tama ba sa timpla. Wow! Rapsa! Sabaw pa lang, ulam na! Ngayon naman, sunod na natin ang gulay na kwan, pangpinali sa ating sopas. Ayan guys. Atin na rin isusunod ang pampalasa nating gatas, ibap. Ayan guys. Isang kuluan lang yan. Luto na yan. Lalasahan na natin. Ayan guys. Ayan guys, luto na ang ating sopas. Kaon na, kaon na ta. Kain na tayo. Thank you for watching mga Lodi.